So, nandito na ako sa may University of Winnipeg. Dito nag-aaral yung anak ko. Ayan. Dito nag-aaral yung anak ko. Kumukuha siya ng film and, film and chatter. So, parang tinuturuan silang gumawa ng mga pelikula, mag-direct, makeup, artist, lahat. Halos tinuturo sa kanila. Three years yata yung course niya ito dito sa university. At ngayon, nandito ako para suportahan ng 200% ang anak ko sa ambition niyang maging director, screenwriter, kung ano man yung gusto niya sa buhay niya. At ako yung, dahil wala kaming budget na pang-hire ng ano doon sa short film niya, ito yung kahonahong na ang short film niya, 12 minutes lang yata kung 15. Ako yung, isa ako sa mga pinakaleading ano, role. So, yung trabaho ko eh ano, tatrabaho sa fast food. Which is dati ko naman talagang trabaho dito nung bagong dating kami sa Canada. so susunduin daw ako so may shooting yung anak ko so may shooting yung anak ko bali ako yung ano dito kami ano, kukuha ng eksena akalain ko ba namang ako'y ano, magbibida sa isang short movie <laughs> kung kailan tumanda pa ako, dun pa ako lamig may, minus 20 plus yata yung ano minus 20 yata yung lamig Sino kayang pipick up sa akin dito, Mamig? Dito daw mag-aantay sa labas. So, ito yung entrance ng university. Maraming entrance to, tapos meron silang gym. Ito, ipapakita ko sa inyo yung gym. Ay, ano siya? Hindi siya see-through. Kakainis. Yan, oh. Wala, hindi ko makita yung gym dito. Ayun. Ayan, party pa ng university ang harap na yan. Pinapakita ko sa inyo. University pa rin yan. Malaki, no? Ha? Huh? Oh, thank you very much! So, papuntang... I'm a vlogger, So, papunta kami ngayon sa ano ng anak ko. Ayan, ganda. So, ito, party pa rin to ng university. Ang ganda, no? So, ito yung tinatawag nila ng University of Winnipeg. So, kumukuha siya ng filming and chatter Yun ang kinukuha ng anak ko. So, 3 years niya. At unang taon ito. At ayan. Pupunta kami sa shooting location. Ako daw ang isa sa mga artista. Actually, parang leading pa nga eh. Kasi iikot yung istorya sa buhay ko daw. Ayan. Ang ganda na. Ako nag-set up na. Snap. Sabi ko na sa inyo dito. Ayan may mga jaris lang. Sabi mo sa ayan, oh, mga segregation na naman ng basura. Ayan. Very orderly, tsaka malaki yung university. Ayan, dito kami mag-shooting kasi eksena sa loob ng restaurant. Hi, Nak! Hi, <laughs> <laughs> So, eto yung mga extra tsaka mga leading role at tsaka yung mga classmate ng anak ko na kumukuha ng kursong filming and chatter. So, di ko exactly alam yung pangalan pero ang course ng anak ko ay yung pagdidirect, pag-script script writing, kasama na rin yung ano, pag may make up. All around sila, talagang pinitraining. Talagang focus na focus. Ayan. Ayan. So, kumakain sila, nagkumakain muna sila bago kami mag-start na mag-shooting. At habang kumakain sila, habang kumakain sila, ako naman eh, magbablog muna dito sa labas. Ready

Nakakatuwa silang panoorin. Let me hold on, okay. hold on. No, you know, like I'm doing the most right now. Wait, so. <laughs> okay. What's it? I feel like. You mean like? Back like Okay. You want both those? That's too much. Do you think so? You think, um, I will not eat it if I walk in Really? Yeah, you can eat that one. Just a little fish. bit like that. You will not get your... Can you, can yeah. you, and, put, and then oh. you get a full one chain. Oh, yeah, yeah, I got it. I can turn Yeah. Okay, ready? No! <laughs> Hey. before you get away, I'll call again and we will come Correct. Yes. Yeah. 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 So and then we just want maybe we'll uh, move back a little so we can have some um, yeah, yes, because I want her, right. the two lines I want them to be connected and close right. so, so, so that means he, then he, will go, he will complain and then apologize when he comes a little bit. Then he will go and then I'm going to say, he uh, will <laughs> say, get out of here your own forget about it. Okay. So, tapos na kami mag-shooting, mag-filming. <laughs> Ayan. Sabi nila, mag-subscribe daw sila sa aking channel. Ayan, tapos na kami mag-shooting. So, ito yung kaunawalahang ito yung kaunawalahang film project nung ano ko bilang isang estudyante. Nasa first year pa lang siya. First year college ng kursong ito. Kaya maglilikpit kami. So, nagpunas na ako. Tinulungan ko. There's a pizza here. You want more? Okay. Thank you, ha? Ayan. So, nagpapakat na kami. Ayan. Napunasan ko na yan at nakatulong na kami yan, naglipit-lipit na kami kasi nga ginamit lang namin itong location bali sa, sa loob ng university to ayan, yan tapos na kami so parang ito yung pinakaunang practice ng anak ko sa paggawa ng pelikula kaya lang to short film muna Ayan, tapos na kami mag shooting talagang mukha akong aping-api eh. pwede naman ako pang aping-api eh. o ayan oh. Ayan. Yes, tapos na kami mag-shooting. Ganun pala yung shooting. Kaya lang yung amin, simple lang kasi ano lang, um, walang budget. Tipid-tipid lang yung ano kasi nga, estudyante pa yung anak ko. Ito yung kauna-unahan niyang parang pinaka-project sa school nila. natirang mga uh, may mga natirang meron pa ba? may konting natirang pizza so nagpizza lang sila bago sila nag shoot eh iniiwasan ko yung mga pizza ganito ayan, ayan. ayan. So, yung mga props ng ano po, yan, ko, yan, nililigpit ko na. Uwi na kami. Pinadalhan pa niya ako ng bitbit -bit ko pa itong mga walis tingbo namin at Tapos, pinagtawa na nila ako nung dadadada ko itong walis tambo. Eh, kala ko kasi may eksena kasi siyang parang galing sa Philippines pa, pa. Yung eksena na, yung karakter ko galing ba ng Philippines. Eh, kala ko gagamitin niya itong walis tambo. Ngayon pala pang Canada yung eksena. Kaya nung makita ng mga puti yung aking... Nung makita ng mga puti yung aking walis tambo, tawanan sila. Ano daw to? Sabi ko, kala ko kasi exe ng pang pilipinas bye! Ay, bye! Thank you very much. Thank you, eh. If you need extra support, I'm here, okay? Thank you very much. Thanks a lot, yeah. I'm sorry I was busy. <laughs> Tutulungan ko muna maglipit yung anak ko. Yeah. Well, it's time to get to seats. pans na anak ko pinagbitbit ko pa siya ng daspan at tsakawales yan mga gamit so ayan kumpleto thank you very much yan tapos na kami